Grabe, kakaibang merienda nga naman ang aking niluto. Masarap pala ang ganitong luto sa banana cue dahil linagyan ko lang ito ng kunting cheese sa iba.
Sa ibabaw.
Mga mare, for today's videos pala ay gagawa naman tayo ng merienda na masarap at nakakagutom talaga ang ganitong napagod talaga ako dyan at nagutom dahil kakatapos ko lang talaga maglaba kaya naisipan ko talagang magluto nito merienda para naman mawala yung atapos ko na pala dyan balatan yung saging kaya ngayon iluluto ko na pala ito para ngayon makakain naman ako ng masarap na merienda ngayon.
Tong luto. Aking pagod. Yung hapon.
Tagal na talaga ako naghahanap ng hinog na saging para makasubok talaga ako nitong banana cue with cheese. Na lang talaga at meron talaga ako nakitang nagtitinda nitong mga hinog na saging.
Buti pala.
Matagal ko na talaga itong cravings na dito pala sa amin sa probinsya ay mura lang ang ganitong kilo ng saging dahil sa halagang twenty-five pesos mo lang isang kilong saging na ang mabibili.
Di merienda.
Malapit na pala itong maluto dahil medyo na siya brown.
Bili mo.
Maya-maya ay akin na itong kukunin para naman lumamig at hindi na ako mahirapan sa pag-share ko na pala sa inyo mga mare, noong mga elementary pa lang talaga kami ay may nagtitinda talaga nito sa aming piso lang pala ang bili namin itong banana cue sa aming paaralan at grabe na talaga yung tuwa namin dahil sa baon namin ten pesos ay may tira pa kaming limang talaga.
Tuhog nito. Paaralan. Ngayon piso.
Napakamahal na talaga nitong banana cue, parang ten to fifteen pesos na siya at mahal na talaga ngayon ang mga pala itong banana cue ay minamahal.
Buti bilihin.
Puri ikaw talaga ay hindi minamahal. Joke lang po.
Ang dami po.
Talaga akong pinagsasabi sa inyo kaya ngayon balik na tayo dito sa aking ginagawa.
Para pala mga
Mare, matawag talaga ito na banana cue ay gagamit pala tayo dito ng stick dahil kung wala talaga itong stick ay hindi talaga ito matatawag na banana cue dahil ang tawag talaga nito ay banana lamang. Tapos ko na pala yan lahat matuho at ngayon kumain na tayo at sabayan nyo na ako ngayong magmerienda ngayong hadadaldal ko pala mga mare ay tapos ko na pala yung malagyan ng cheese kaya ngayon samahan nyo na ako magkape dito kasi ang sarap talaga ngayong panahon ang ganitong merienda.
lamang. Hapon.
Lagyan ko pala yan ng cheese mga mare ay meron pala kami ditong cheese kaya nilagyan ko na yan para masarap talaga.
Merienda.
In fairness, masarap pala ang ganitong gawin sa banana. Kaya kung hindi pa pala kayo nakakatry ng ganito, nalagyan nyo yung banana cue ng cheese ay nako, sinasabi ko sa inyo na i-try nyo na dahil masarap pala ang itong mga pagkain talaga at merienda ang nagpapawala sa stress ko kapag kumakain talaga na ito ako ay nako, bumabalik talaga ako sa pagkabata.
Kaya Q. Ganito ganito.
Sana all talaga no, kapag kumain talaga nito ay babata talaga.
Bata ko. Perfect talaga.
Perfect din pala itong parisan ng kape na barako ay nako, napakasarap talaga at gustong gusto ko talaga ang ganitong kape.
Ping barako pe.
Pala ang tawag nito sa amin o minsan tinatawag itong sarao na mga mare, anong tawag nito sa inyo?
Sa inyo mga kape.
Pakishare naman dito sa comment section para malaman ko din kung anong tawag nitong kape na ito.
Dito pala sa ito.
Sa probinsya, mahilig talaga kaming magkape nito dahil napakasarap talaga nito at ang mura lang nito. Dito sa mga mare na kapag ganito yung kape ko ay three times a day talaga ako nagkakape.
Alam niyo ba amin?
Huy, wag mo ipagsabi.
Ugali.
Ugaling-ugali talaga ng mga Pinoy na three times a day talagang nagkakape kahit mainit talaga yung panahon ay naku, nagkakape talaga ba dito sa aking sarili na kapag hindi talaga ako nakakakape ay naku, naghihina talaga yung katawan mare na aga, tanghali at gabi pala ako nagkakape.
Ewan ko kami. Alam niyo ba mga ko? O siya, uy!
Kung nagustuhan nyo pala mga mare yung video ko, follow and share. Thank you po and God bless!